So ayun, mamandaw tayo ng fish trap natin kagabi. Yung gawa sa kawayan. Then may kawil din ako nilagay. Tara, tingnan natin. Na hindi naman tayo mapahiya sa mga viewers natin. So ayan, titignan na natin kung may huli ba talaga. Hindi pa ako nakabihis. So unahin muna natin yung kawil kung mayroon ba talaga. Sana meron. At sana wag kayong magsawa manood sa mga views ko na <laughs> kuwan lang to, katuwaan. At libangan na rin na may kunting pakinabang. So ayan. Tignan tayo sa aking pinaglagyan ng kawil. Mukhang wala pa rin talaga. Sa taas na. Nasa taas ang pain. Kasi tumalon siya. O kinain din. Wala ng pain. Ibig sabihin kinain din. Ano ba natin? Ito naman, nandito pa yung pain. So balik na natin. Wala talaga. Mukhang titignan natin ang ating bamboo trap. Ayan. Kung may huli ba? Sana meron. Ayan. Kagabi ko lang kasi ito nilagay. Tingnan natin ang laman kung meron ba. Dali. Ah, maputik. Yan. Ayan, nakita niyo guys? Ang loob. Mukhang may laman naman. Ayan, no? So, mukhang meron. Merong ulang. Ayan sabi ko.
Ayan guys, yan. Ayan guys, so bubuksan natin kung ano nakuha natin. Ito yung nilagay natin kagabi na fish trap na gawa sa kawayan. So ayan yung pain. Ayan. Ito yung kuha natin kagabi. Ano to? Ulang. Hipon na may sipit. At ayan pa yung isa. So malalaki na rin. Ayan o. Yan. At may isa ring isda. Ang tawag ba dito? Gurami. Ah? Ilang hipon ba to? Ito, meron pa. So parang ilan ito? Apat. Ayun guys.